Alam nyo ba kung paano magparami ng sanga ng ating mga tanim na gulay? Hello mga ka-agri! Mas maraming sanga, mas marami siyang ibubunga, mas marami tayong ma-harvest. Para dumami po yung sanga ng ating tanim, kailangan lang natin alisin yung pinakatalbos. Nandito po kasi yung pinaka-growth point ng ating tanim. Pagka inalis natin yan, tutubuan siya ng mga sanga dun sa nodes. Yung nodes yan po yung pinakabalikat ng ating tanim, kung saan tumutubo yung mga dahon, yung mga bunga. Yan. Tulad po dito, meron siyang mga dahon, may sanga. Itong part na to, yung tinatawag nating nodes. Tulad po dito sa tanim naming alugbate, ito po yung pinakatalbos niya nakaraan. Nung inalis namin siya, after few days, nagtubuan na po yung mga bagong side shoots. Ayun, ang dami. So eventually, kakapal ng kakapal po itong tanim nating alugbate. Dahil naputol po yung kanyang pinaka-growth point, hahanap siya kung saan siya ulit tutubo. Follow us for more farming tips.